Na naman tayo sa customer at ito, may problema na naman na E six. So titingnan natin to. Communication error or yung wire. Baliktad yung pagkakabit ng wire. Tingnan pa natin kung anong kung tama ba yung modelo. Ano, so ito yan, E six. Itong isa, ito walang problema. Pinaandar natin. So good morning guys. So kung makikita nyo yung nag E six, alam nyo ba kung bakit? Ah, kahit hindi ko na to, kahit hindi ko na tingnan, ibig sabihin yung E six na to, ito ay bagong modelo ng bagong modelo ng uh, Gree na inverter. So yung remote nyon, kung napansin nyo yung remote, di ba maliit? Maliit ang remote. Pagka ganitong modelo na outdoor, ay uh, dapat yan yung malaking, malaki yung remote niya, malaki yung remote control niya. So ayan, isa na yan problema. So itong model na to ay uh, ang remote nito dapat ay yung malaki na Gree. Bagong modelo kasi ito eh, na inverter. So kaya nag E six din. Ayan. So ayan ha. So yung uh, yung remote na yon, ang modelo nun ay yung dito yung flare niya. Kung makikita nyo yung remote na yon, dito yung flare sa loob. Ito kasing bagong modelo, ito dito na sa labas siya. So kaya dun siya nag E six. And then tingnan din natin yung yung indoor niya, kung uh, applicable siya dito sa outdoor na to. So yan, titingnan natin ha. Kasi wala pa kasing patura yung ano, yung customer. So tiningnan ko lang. At nung nakita ko nga, ayun, yung, yung kanya. And then umakyat agad ako rito. And then nakita ko na agad to na dapat ang uh, kwan nito. Ito, yung E six kasi, pagka hindi mistake yung, uh, yung uh, communication niya ay hindi tama. At uh, ganon. So ito, kung, kung ito ay tama ang indoor at outdoor, ang problema niyan ay yung remote. Kaya nag E six siya. So siguro naman tama yung kanya. Tama naman siguro yung indoor outdoor. And then uh, yan, yan, titingnan natin. Pero sigurado ako, yung remote lang niyan, sablay na yung remote niya. Ayan.